Good morning, good morning mga kapigmate. So napag-usapan natin nung nakaraan yung kung kailan yung mga taglugi o uh, mababang presyuhan ng baboy mga kapigmate. Ngayon ang pag-uusapan natin ngayon mga kapigmate, kung kailan ba yung mga buwan na napakamamahal mga kapigmate ng baboy. So magsisimula ang pagmamahal mga kapigmate ng baboy ay November. November. Dito sa mga buwan na to, simula November, December, January, February, March. Limang buwan po yan mga kapigmate na ano, na namamayagpag mga kapigmate yung presyo o yung mahal ng baboy, yung tagmahal talaga mga kapigmate. Yon ay base dito sa lugar ko, sa Bayawan, Negros Oriental mga kapigmate. Kasi nung mga nakaraan, puro bad news ang ano, yung masamang ano sa pag-aalaga ng baboy ang vlog natin. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay yung mga kamahalan na dapat natin tinatarget mga kapigmate. So ito, tandaan nyo na mga kapigmate ha, simula November, December, January, February, March. Limang buwan yun mga kapigmate. Sa ganitong buwan mga kapigmate, marami sa atin nag-aalaga dyan na ano, ang harvest nila monthly. So magsisimula siya November, may harvest siya. December, may harvest din. January, may harvest. February, may harvest. March, may, may harvest din mga kapigmate. Yun ang ginagawa ng iba na sunod-sunod talaga yung buwan ng kita nila mga kapigmate. At yung, at yung magagaling mga kapigmate mag-alaga, pagdating ng ano, pagdating ng March mga kapigmate, yung iba wala nang harvest, uh, stop muna sila ng fattening mga kapigmate. Pero may mga lugar naman mga kapigmate na April, ma mahal pa yung ano, yung baboy. Pero ano, para sa akin mga kapigmate, April dapat wala na kayong harvest ng April kasi bigla ang bumababa dyan yung March pa lang kasi mga kapigmate, nas nakikita na natin yung simulang pagbaba ng presyo ng baboy. Kaya mas maganda mga kapigmate, uh, hanggang April lang tayo ha-harvest ng fattening. Kung sa fattening kayo mga kapigmate ha, so markahan nyo na yung mga kapigmate sa kalendaryo nyo. November, December, January, February, March. Yun yung mga panahon na wala kayong lugi sa pag-aalaga ng fattening mga kapigmate. Yun ang pinaka the best na buwan na dapat na dapat nating binabantayan. So hindi man hindi man sa lahat ng lugar, pero yan po talaga yung umiikot na kalakaran ng bilihan ng fattening mga kapigmate. So kung sa inyo naman ay iba mga kapigmate, mas maganda pag-aralan nyo rin yung bilihan sa inyo kung kailan yung tagmura, tagmahal. Ang pinaka-targetin nyo yung tagmahal. Baliwalain nyo na yung tagmura. <laughs> Iwasan nyo na yon. Basta yung tagmahal ang agapan nyo. November, December, January, February hanggang March po tayo. So mga kapigmate, sa mga ganyang buwan mga kapigmate, ah, kailan, anong buwan nga ba dapat tayo mamimili ng aalagaan biik mga kapigmate? So yan, napakahalaga rin yan mga kapigmate. Kasi sa pag-aalaga ng baboy, four months mga kapigmate, three point five to four months sa pag-aalaga ng baboy at makakaubos po tayo na dapat ng apat na sako. Kung hindi pa nakakaubos ng apat na sako per head ang ating baboy, pwede pong umabot ng limang buwan yan mga kapigmate. Mas okay, okay lang yun mga kapigmate. Huwag niyong targetin yung, kasi may mga nag-aalaga ng baboy na yung iba maliliit, Yung iba naman malalaki. Mga kapigmate, huwag nyo target, ano, yung iba kasi na hindi pa sanay mag-alaga ng baboy, uh, ang targetin nyo na lang yung dami ng feeds na, na, na ikukonsumo nyo. Huwag na sa buwan. Kasi sa mga nag-aalaga naman ng baboy na matatagal na mag-alaga mga kapigmate, sa buwan talaga yan nagbabase. Kasi uh, alam na nila yung tamang pagpapakain at alam na nila kung gaano karami yung napapakain nila sa baboy nila. At tumat, ano, yung iba, uh, natatapos lang yun ng three point five months na nakakaubos na sila ng four sack per head. Depende kasi mga kapigmate sa gana kumain ng baboy. So sabihin nyo kahit maliliit yung baboy nyo mga kapigmate, uh, uubos at uubos yan ng ganong karami. Pwede silang sabihin natin umubos ng apat na sako ay wala pang one hundred or wala pang ninety kilos. So meron talagang ganyan mga kapigmate. Kali, depende yan sa breed ng baboy, depende sa baboyan na nabili nyo, depende sa farm. Kasi yung mga baboy <laughs> mga kapigmate na may mga lahing native, nauuso yan mga kapigmate. So yun ang iwasan nyo. Kung mag-aalaga kayo ng patining, mas maganda piling-pili yung mga breed nyo. Alamin nyo yung baboyan na binibilihan nyo, kung magandang klase nga ba ng baboy o ng baboy yung breed niya. So sabihin natin mga kapigmate, kung, kung mag-, magpapatining kayo, uh, mas maganda yung mga may lahing Duroc, may lahing Pietrain, o kahit ang sabihin natin ang inahin nila mga kapigmate, mga F one, ito kasi sa ating G P to eh. F one mga kapigmate, sabihin natin na Landrace Large White, pero ang ginamit nila Barako, Duroc or Pietrain. So maganda po yun. Na, ano, sabihin natin na talagang hybrid talaga yung baboy na ginamit nila. Kasi yung mga anak no, malalaki, mabibilis lumaki rin yung mga kapigmate. Oo nga pala mga kapigmate, meron ding iba dyan na nagsasabi na may mga bu-, hindi lang daw yun yung mga buwan na mal-, ma-, mga mahal ang baboy. Mayroon din daw buwan na yung tag, alam na ng iba na tagmura yung baboy sa kanila, tagmahal. So mga kapigmate, depende yun sa lugar. Kagaya ng mga, ihalimbawa natin yung mga tinamaan ng A S F mga kapigmate. Doon sa mga tinamaan ng A S F, uh, sabihin natin nagkaubusan ng baboy doon. Nagkaubusan. Bago sila makarecover mga kapigmate, yung presyuhan ng baboy sa kanila, dahil demand sa kanila yung baboy, kahit yung mga panahon na nakaraan na sabihin natin tagmura yung baboy sa kanila, sa kanila, magiging mahal pa rin yung baboy sa kanila dahil wala silang makuha ang baboy. Kaya yung presyong yun mga kapigmate, uh, dip, ano yun sa mga, yung presyo natin, yung sinasabi natin na tagmahal ang presyuhan ng baboy mga kapigmate, doon yun sa lugar na mga hindi tinatamaan ng A S F, yung mga hindi pa nakaranas ng A S F na ganon, o yung may mga tinamaan ma, kaya lang malayo sila doon sa mismong point na o mismong lugar na tinamaan ng A S F, o kalip-, kalapit bayan lang sila mga kapigmate. Kasi sa pag-aalaga ng baboy mga kapigmate, yun talaga yung buwan na mga naranasan ko sa loob ng apat na taon na pag-aalaga. Yun yung mga buwan na malalakas talaga, ma-, mga mahal talaga yung bentahan ng baboy. November, nagsi-, ano, simula na yun ng pagtaas mga kapigmate. Pero sa November, hindi pa kataasan. Pinaka the best sa buwan ng November, December, January, February, March. Yan. Sa limang buwan na yun mga kapigmate, ang pinaka, pinakamahal talaga na bentahan ng baboy mga kapigmate ay January, February.
January, February. Magsisimula yung mahal na yon December. Sa December pataas na pataas. Mag-aano yan sa February saka February saka ay, January saka February, doon ang pinakamahal mga kapigmate. Yun ang pinakamahal. Pero sa harvest naman ng November, January, February, March mga kapigmate, malaki nang kikitain nyo diyan kasi sa isang ulo, pinakamababa nyo nakikitain. Kung sa patining kayo mga kapigmate ay limang libo ganon sa isang ulo ha. Kahit gaano pa makamahal ang feeds mga kapigmate, kung tama naman yung timing natin sa pag-aalaga ng baboy, talagang tutubo at tutubo po tayo. So yun lang vlog natin mga kapig, mga kapigmate, uh, yung buwan na mahal talaga yung baboy. So hanggang dito lang mga kapigmate, maraming salamat. Good morning, good morning sa inyong lahat.